Hello mga idol, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon araw pala, magpandaw muna kayo ng lambat namin. Sana marami kayong huli ngayon araw mga idol.
Yan mga idol, limasag.
Kaya kat.
Isang praso na. Yan mga idol, pangalawa na. At mga idol, pangatlo. Yan mga idol, pang-apat na. Lalaki ito mga idol. Ito mga idol, babae ulit. Yan mga idol, pang pito na. Lalaki din mga idol.
Eh, leka.
Ay, sipit.
Ikaw wala.
Pang walo na. Babae.
Laki pa man sana.
Lalaki mga idol. Ito pa mga idol, dalawa. Mga idol. Ito pa isa. Yan. Mga idol. Ito mga idol, nakalubog yan mga idol. Yan mga idol. Tignan idol. Yun. Mga idol. Yan pa mga idol. Laki. Yan mga idol. Yan, nakalubog idol. Na limasag din yan mga idol. Yan mga idol. Yun. Dalawa.
Mag-asawa.
Mag-asawa mga idol.